Ma'am, actually, pag nanakaw po yung ginagawa niyo, estafa.
Pangako lang sila ng pangako.
Marami po silang nandito sa studio. Sila po ay mga mananahi at humihingi ng tulong na mabayaran po yung mga benefits nila ng tama. Kulang-kulang daw po kasi yung hulog nito sa kanila at magte-temporary close na rin daw po yung company nila sa September 16 at wala rin daw po silang natatanggap na 13-month pay. Sila naman po ay nasa minimum. Ang problema lang nila, Idol Raffy, is yung benefits po talaga nila. SSS Pag-ibig PhilHealth. Tama po.
Opo.
Pero kinakaltasan po kayo, ngunit hindi niremit.
Opo. Opo.
At walang 30-month pay.
Ay, may ano, ang sabi po sa amin, Sen, ano, hanggang
Ilang taon na?
September,
September 15 lang po yung aming ano, matatanggap na 13-month pay.
matatanggap na third.
Hanggang September 15 lang po. Tapos susunod na po, wala na po kasi po mahina raw po yung gawa namin kaya temporary close po.
Ay, wala kayong pakialam kung mahina o malakas ang gawa. Batas po yon. Yung pagdating ng December, on or before December 24, if I'm not mistaken, dapat naibigay na yung 13-month pay.
Yun lang po mini-meeting sa amin lagi po.
Nako, nako, nako. Hindi Ma'am, ano sinasabi niyo po?
Ayun nga po yung sabi nila na September 16 daw po mag-start yung temporary close.
Temporary closure.
Opo, miniting po kami noon ng manager, tapos nagtanong din po kami kasi po may pinapirmahan sa amin na kung papayag kami na temporary close.
Voluntary.
Eh, siyempre po, pumirma lang kami kasi para may trabaho po kami, pangkain, kaya pumayag po kami. Pero yung tinanong, ang ano po namin talaga doon na kung hanggang kailan yun magiging temporary close ng ano namin, ng pagtatrabaho.
Ma'am Liza, good afternoon po, ma'am.
Ay, yes po, sir. Good afternoon po.
Ma'am, andito po yung mga mananahi ninyo. Kanilang reklamo ay yung 13-month pay, hindi pa rin po nabibigay.
Ay, sir, regarding po 13-month pay, nabigay na po namin yung 13-month pay ng 2023. Ang 13-month pay po ng 2024 is sa December pa po.
Ah, 2024 ang pinag-uusapan natin dito.
Opo.
Okay.
Opo.
Kasi magko-close yung kumpanya, kaya ang computation nyo up to September.
Ay, hindi po, sir. Linawin ko lang po, wala pong closure.
Walang closure. Eh sabi po nila.
Opo, sabi ko nga po sa kanila, kung gusto po nilang makasiguro, punta po sila sa Dole Cavite para doon po mag-check.
Ah, so hindi pa kayo magsasarado.
Di ba?
Hindi po kami magsasarado, sir. Actually, may pasok pa po kami ngayon. May pasok po, continue po yung pasok namin.
Sir, kasi po lagi po kami mini-meeting na sa September 15 lang po yung aming parang production.
Mm-hmm.
Tapos September 16 simula, ano na po, yun yung temporary close daw po na mahina po kasi ang gawa. Kaya po hanggang September 15, 2024 lang po yung aming 13 month. September 16 onwards, kapag lumakas na po yung aming gawa o may export, saka po magkakaroon ng 13 month.
Mm.
Yun po yung meeting sa amin.
Okay, ma'am, narinig niyo po.
Yes po, sir.
Okay, wala palang closure. Kaya lang, yung computation sa 13-month pay na hindi sila sang-ayon.
Ay, sir, regarding po sa 13-month pay, iyan po ay continuous. Di ba po pag pumapasok ang tao, meron po silang computation nun, sir. Pagka po walang pasok, hindi, wala rin po computation yun, sir, di ba po?
Ah, kasi nga, temporary closure.
Ay, wala pong temporary, sir. Wala pong.
So hindi muna sila papasukin kasi sabi niyo walang export.
Ay, sir, hindi po ganun, sir. Wala pong sinabing ganun.
Okay, tuloy-tuloy lang po ang trabaho nila. So kung tuloy-tuloy ang trabaho nila, edi dapat yung computation sa 13-month pay tuloy-tuloy din.
Yes po. Yes, tama po, sir.
O bakit yung 13-month pay ibabawasan?
Ay, hindi po, sir. Wala pong ganun na mangyayari, sir. Pag continuous po pasok nila, continuous din po yung 13-month pay nila.
Nung miniting kami sa taas, ganun po yung miniting sa amin na temporary close simula September 16, sabi nyo 2 buwan o maaari pa. Sabi ni Ma'am Luz.
Actually, ate, rin na understanding niyo yung sinabi niya, hindi po tayo temporary closure. Actually, di ba sinabi ko sa inyo, nag-file ng no work lang po kasi naantay pa po natin yung mga job order natin. Pero iyan po ay hindi pa po final po. Wala po tayong temporary closure.
Okay, so hindi ka nagintindihan. So wala pong temporary closure at yung 13-month pay ay mabibigyan ng buo for this year 2024.
Yes po, sir.
Okay, ma'am. So okay na.
Okay na po, sir.
Ah, okay, naging maliwanag. Eh yung pong SSS PhilHealth Pag-ibig, eh bawas ng bawas daw kayo sa kanila sa tuwing sweldo pero hindi naman po nai-remit doon sa mga ahensyang nabanggit.
Opo, ganito po yan, sir. Totoo naman po yan. Nag-deduct po kami. Ang nangyari po kasi dyan, sir, di pa po mahina po yung company namin.
Mm-hmm.
So, sa base, nagagalaw po namin yung deduction nila para naman po sa pasahod nila. Kasi po, ang nakukuha lang, nasasakop lang po namin na sa payroll is yung net pay lang po, hindi po yung gross pay. Pero ngayon po,
Teka muna, ma'am. Hindi niyo po pwedeng galawin yung perang na i-deduct sa inyong mga empleyado para pagulungin yon as capital.
Apo.
Hindi po.
Okay po.
Kung pwede kayong mangutang, mangutang kayo, mag-loan kayo, mag-dispatch kayo ng inyong mga assets, wag lang pakialaman at galawin yung perang pinaghirapan na naman gagawa.
Apo. Apo.
Yung perang yun dapat i-diretso yon sa SSS PhilHealth Pag-ibig.
Mm. Yes po, sir.
Oh.
Ito po, inaayos na po namin ngayon. Actually, nung nakaraan po, pumunta ako ng SS. Tapos pupunta po ulit po ako ng Pag-ibig, paano po yung process ng mga staggered payment po.
Okay, wag niyo na pong ulitin yun, ma'am. Makakasuhan kayo niyan.
Yes po, sir. Apo. Alam po naman namin yun, sir. Ang talaga nga lang pong mahina yung production ngayon.
Naintindihan ko mo, ma'am, pero ang sinasabi ko kanina, Yung pong dinidak nyo sa inyong mga empleyado para doon sa mga benepisyo nila, yung po yung napagpaguran nila na yon.
Apo. Po, no po.
Okay, pera na nila yon.
Apo.
Kinuha nyo para ipasa sana sa SSSPL Pag-ibig, ngunit hindi nyo ginawa dahil pinagulong nyo or ginamit nyo sa kapital.
Apo.
Kung kinakapos po kayo, pwede naman kayo mag-dispatcha ng inyong mga properties dyan, yung inyong mga assets. Kung meron kayo mga lupa, bahay, kotse, alahas, gawin nyo yon. Huwag lang yung pera ng mga manggagawa ninyo.
Apo, sir. Tama po. Sige po, sir.
Okay?
Sir, minsan po pangako lang sila ng pangako po, pero ilang buwis na po kami bumalik umakyat sa opisina. Malakas pa po ang gawa, sabi nila huhulugan, pero hindi nila hinuhulugan. Meron po kami ebidensya dito. Yung sa PhilHealth po, halos mag-iisang taon na nilang hindi hinuhulugan. Ang huli pong last nilang ano dito is November 2023.
Oh. So, ma'am, actually, pag nanakaw po yung ginagawa nyo, estafa.
Mm.
Di ba?
Nung 9 ko lang po yung pinaprint.
Oh. Eh, paano kung halimbawa may nangyari sa kanila at gusto nilang gamitin yung kanilang card o gusto nilang gamitin yung kanilang SSS?
Apo.
Oh. Eh, sasabihin ng SSS, eh wala eh. Default kasi, di na kayo nagbabayad. Di namin natanggap yung inyong bayad.
Apo.
O paano yon?
Ganito po, sir, ang ano po dyan. Nag-meeting na po, piniting na po sila na nagsabi na po yung top management na lahat po ng benefits is aayusin na po.
Ruth Arevalo, Senior Level Employment Officer ng Dole Cavite. Miss Ruth.
Magandang hapon po, Senator, at sa atin pong mga tagapakinig. Napapakinggan po namin yung mga hinaing ng ating manggagawa sa panguna po ni Ma'am Rosalie Salimbay.
Opo.
Regarding po doon sa mandatory benefits, ano po, at yun din pong panig na ating employer. Maaari po namin silang ipatawag, Senator, bukas na bukas din po para sa ating gagawing clarificatory conference para po ma-address yung pong mga hinaing na ating mga manggagawa.
Ay, salamat. Sige po, sasamahan po namin sila dyan sa inyong tanggapan sa Cavite at ipatatawag na rin po yung Dongwon Texcom. Ano po?
Yes po, Senator. Schedule po natin yan bukas na bukas na bukas na din po.
Ay, ang galing talaga ni Ma'am Ruth. Ma'am Ruth, ako po'y natutuwa at na labis-labis ang pasasalamat po sa inyo. Ma'am, thank you po ma'am ha, Ma'am Ruth.
Maraming salamat po, Senator.
Magandang hapon po. Okay. Good news, yung Dole ay makikialam na at mag-usap-usap po tayo para malaman natin kung ano talaga yung problema at para hindi na maulit itong ganitong klaseng sitwasyon na kinalalagyan nyo ngayon, ha?
Po.
Sige po. Punta kayo doon kay Odette para ayusin kung ano pa mga dapat gawin, pamasahe lahat.
Salamat po.
Okay?
Ay, salamat po.
Sige, thank you.
Bigyan pa namin kayo pamasahe.
Salamat po. Thank you po.